Ayan, sagutin natin to, sabi niya, dati na pong maganda at maputi si Miss Marian. Nagtatanong lang, anong nagawa sa kanya ni nekocee? Yes, maganda, maputi, at sexy na po si Miss Marian dati pa as we know. Pero guys, gusto ko po maging clear sa inyo kung ano po ba talaga ang nagagawa ni nekocee para sa atin. Ito si nekocee, and nekocee is a vitamin C. Ang vitamin C po ay usually nakukuha natin sa mga pagkain, sa mga prutas, and sa pagtitake ng supplements. Hindi po siya pampaputi at pampabawas ng timbang. Kung mapapansin nyo nga, ang ingredients po ni nekocee ay vitamin C, vitamin B one, B twelve, calcium, magnesium, lycopene, at iba pa. fifteen ingredients in one capsule na po kasi siya. It's a supplement that can boost immunity. Pinapalakas niya yung immunity natin para mapanatili ang malusog at malakas na pangangatawan. Siyempre, para iwas po tayo sa sakit tulad ng mga uso ngayon na ubo, sipon, lagnat. At nakakatulong rin po ito to have a rosy glow, a healthy, good-looking skin. So ano bang ibig sabihin pag healthy, good-looking skin? Hindi ka haggard tingnan kahit busy ka, glowing ka pa rin. Hindi ka maputla tingnan, hindi dull yung skin mo. Kahit busy ka na po sa trabaho at marami kang ginagawa sa buhay mo. Si nekocee po ay may vitamin C, acerola cherry, hydrolyzed collagen, rose hips na nagbibigay ng mga ganyang benefits. At nakakatulong rin siya for stress relief because of its antioxidant properties. At ito pa guys ha, meron din po itong melatonin. Ayan, makikita nyo dito sa likod yung mga ingredients. It can help with good sleep para sa mahimbing na pagtulog. Para pagising mo sa umaga, may energy ka. Mood booster na rin po kasi siya para hindi ka tatamlay-tamlay sa buong araw. Kasi po, ang katawan natin ay hindi nagpo-produce ng vitamin C. So, kailangan nyo po talagang i-add si vitamin C sa daily lifestyle natin. Kasi importante po siya sa health po natin. Yun ang ilan sa mga reason kung bakit nagustuhan ni Miss Marian itong si nekocee. Dahil talaga sa mga benefits na naibibigay sa atin. It's a health, beauty, and wellness supplement. So, all-in-one na po siya.